Nakurat ang mga residente sa purok de Maclid, barangay Canary, Polomolok, South Cotabato, diyang makita nila ang bagong himugso nga batang lalaki nga gibilin daplin sa dalan sa gutang lugar alas 9.40 sa Buntag, Enero 11. So malapasan na nakakita ang si Gerald Naro, diyang nagbaktas siya ron unta mamalit og bingka, nakita ni ini sa dalan ang bata nga walay sa nina og wala pa maputol ang pusod, dayon giputos sa sako. Dali sabkining nangayo og tabang og gidali og dala sa ospital ang bata. Nay akong kauban na driver, driver din sa may trucking na nangayo og tabang ano ako kaya may bata diri na gi ano gina may bata din na dre sa kamunsel. Una din siya magtuo kaya gatawa siya kay May pagkaiman ni man ano ako. Kaya may bata lagi din na nagay ano, mutong sutoy din siya liko na ngayon siya tabangan ako. Kaya pangita Kadtoy si chairman kay pariskyo na tong bata kay ginawa pa ba? Kay anak ko kung hindi pa pa ulto na ato ang ano din ni chairman ang bata di pa di ma basin di hindi sur, ma survive ang bata ba kay bata ginawa pa samtang sa bahin sa purok chairman sa lugar adunay buntis sa ilahang dapit apan wala pa kini manganak nagtuo ang opisyal nga dili residente sa ilahang purok ang inahan og posibleng gibilin lang sa lugar ang maong bata Mura gibilin lang gyud diri kay toli diri wala man kaayo nga may buntis nga ano may gabuntis pero na man ang konsentiyan so siguro gi anak to dito sa uban siguro nya gibilin lang dere. So may kay may mga kwampo kaming kwandre nga nakita nila. So, salamat lang po kayo survive itong bata. Sa karon, sigon sa opisyal, ana ana sa stable nga kahimtang ang bata human maatiman sa ospital. Nanawagan sab kini sa inahan nga nagbilin nga unta makonsensya siya sa iyahang gibuhat. Dili po, Dre, kayo, na unta mausap po dire kay dagga na kay sa uh, uban pa sa apir og sa may dira ko sadto regarding sa nagabuntis pod. Dili lang punta nila i-abuse ang ilang kwan kanang ilang anak. In the heart of changing lives, kinis sa enemy magpun sa 89.5 Brigada News FM Jensen, the American News Authority.